Yan guys, at muli kami lalaot uli. At ito magkakarga uli kami ng buya. Bali dalawang buya uli yung aming dadalhin. Yan, at di ko na inabutan yung pagkakarga namin ng yelo. Bali baking kami. Kararating lang namin kanina umaga. Pagkababa namin ng isda ay nagkarga na kagad kami ng yelo. Hindi lang ako umabot. Kaya ito na lang inabutan ko. Yung pagkakarga ng ano, buya. Yan. Ayan yung si Katropang Cleto. <laughs> Ah, puto lang ko na, lubid. Puto lang lubid.
Ano, lubid? Tatlo ah, madulas. Guys, oh. Kapagulog.
Pag nahulog, kitang-kita sa video. <laughs>
Huwag ka magbiro.
Ba, hataw si Kuno. Ba, sanay na sanay ah.
Masagasaan ka pa ng, masagasaan ka pa ng lupin.
Aba,
Baka sa tubig pulutin.
medyo amo. May number na. Gamit na yan eh, ano?
Yan yung nalagot namin buya.
Ay, yan, dati, dati, dati dito yan.
Buya sa S T galing yan.
Ah. Uh, yan guys, sa atin na tayo nakapag-live. Wala na pala tayong load, kaya pala hindi natin mabuksan yung ating <laughs> GCash.
Daw. Daw, walang guma. Walang guma, dubulan na lang daw ng
Duble. Duble.
Meron pa, meron pa.
Wala na kuma.
Wala na. Dublihan na lang daw ng dalawang ano.
Dati pa ba nito? Ha? twenty-two ay duble.
Tulong ulit.
Duble.
Ay, ito, ito.
Oo nga ay.
Walang pamilya ba? Oh! Ano? Ano?
Ayan guys, yung bato. Boom!
Kahoy daw, kahoy, uro mo.
Release, release, release.
Okay, Ria, dadan. Yung malaki-laki sana. Madulas yan.
Dito, uy.
Okay.
Mga tayo hari ay.
Okay, dito, layo naman tayo.
Lay, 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 lay.
Mao di hindi mo
Kung muling gahi kayo.
Tres, zero.
Pasok tuloy.
Arya.
Yan.
Hello, hello.
Oh, pikas, pikas.
Kasi ayaw nagpatapat siya. Arya.
Oh, Priya. Oh.
Yan guys.
Ah, galing talaga ni Parin Diligo Hayo, para si Son Goku. Sut, sut. Laban pa nila nila ako na naman. Okay.
Ayun, good morning mga tropa.
Tinapay, may tinapay ka na.
At nandito na uli kami sa Pacific Ocean.
May.
At umalis kami kagabi ay alas tres ng madaling araw. Ayan. At ito, inaayos na uli yung ano, yung bumuntog natin buya. Siyempre, shoutout dyan kay Elvis, ayan o. Ayun, uh, kagigising.
Kagigising.
<laughs> At siyempre, Bon, shoutout kay Buyot.
Yut.
Just call me Bogart. <laughs>
Yut. Mas may buhok pa man sa'yo si Papa Puli kaysa iyo. Ikaw na.
At si Tatay Poli, ayan. Yan ang, yan ang mag-ama.
Papalot ka naman.
Yan. Ang mag-ama.
Ay, nako. Oh, yay, tuk-tuk. Kaya ka man sa akin.
Si Biloy.
<laughs>
At yan si Don T V at saka si Kuya Doming. Yan, bali nagsasalansan na sila ng lubid dito sa ano, sa bodega para pagdating namin sa aming pagbubuntugan ng buya ay ready na. Ibubuntog na lang. At yung ibang mga kasama natin ay mga tulog pa. Naghihilik pa mga puwit. <laughs> Ayan. At talagang tuloy-tuloy na siguro ito, itong ganda ng panahon na to. Ayan o.
Marami naman ang huli, mura naman ang isda.
Ayun.
Tama lang sa dugo-dugo. Wala din.
Wala rin. Maigi pa yung kunti ang huli.
Mahal ang isda.
Ginto naman ang isda.
Tunay.
Yan lang. Ayan mga tropa, ha, tabangan nyo yung mga fishing adventure namin dito sa Pacific Ocean. Ayan guys, habang narito kami sa unahan at nag-aayos ng bubuntag na buya. Ito, sinibad si Kuya Buboy. Ayan o.
Kumuha mo na pa rin.
Ayun. Ay, kanino yan? Kay Kuya Duming. Ay, kaswerte naman talaga. Kay Kuya Duming pala yan. Ayan, habang nag-aayos si Kuya Duming sa unahan ng lubid. Ayan, sinibad. Ayan, Kuya Duming lang talaga malakas oh. Ako na kaya ang bibira. <laughs> Di ba, akala ko marunong ano.
Ayan guys. Bali, habang tumatakbo kami, merong kami binubuntog na ano, hila-hila.
Sa ganso.
Yan, sinibad na si Kuya Duming. Mga limang ganso. <laughs> Mga limang ganso, hindi kaya buhatin ng dalawang ganso lang.
Sa, ay, alpas yan.
Ay, oh, tigas pa rin ayo.
Ay, baka alpas yan. Wala malapit.
Ala. <laughs>
Mahaba na pala natakbo, boy.
Eh, kung hindi nagsinggit si Makoy eh.
Yun, shout out sa ating Maestro Bosero, yun.
Uyat!
<laughs> Maestro mo pagdulog ko sa sibad. <laughs>
Alas dos na na gising ay babawi mo na tulog.
Yan.
At may laban mamaya.
<laughs> Hello, mamaya ano. Ayan, shout out sa ating mga katropa dito eh, sa likod oh. Dudong.
Para lang yata ito, boy.
Barakuda.
Lamarang yan, tumalon.
Abay kung isang di pa yan ay. <laughs>
Lukso na.
Hindi lumulukso no, hindi lamarang, hindi lumulukso ay.
Eh, lukso yan.
Lumukso.
Hmm.
Okay, ganso lagi dire pare.
Ha? Wala.
Ah, haba.
Palagay mo pare, gasungunan.
Gamay man, ayaw na lang.
Ay na lang. Aros, tangigi sampuan oh.
Eh, mabigat na kay malayo na yung ano ay.
Wah, kasi lupad pa gyud.
Mga isang milyahe na ang...
Hindi lamarang, boy.
Ha?
Hindi lamarang kayo, lamarang.
Lamarang na.
Tumalon nga raw ay.
Talon ba kayo na?
Oo.
Talon yan.
Ah, lamarang.
Barakuda.
Barakuda.
Lamarang ba yun?
Ano ba talaga?
Kita na ko yung uh, lambungay. Kabayo.
Oh, lamarang yung gamay.
Sabi nga naglukso na yan.
Ay, lamarang nga, ayan oh.
Inana man na yung mga yung mga pag nagbiyahe pa tayo pa.
Musunod lang din siya.
Ah, kahit di nagansuin.
Kitang-kita.
Batang pulang-pula man na.
Ganso, ganso, kaya medyo malaki yan.
Kita ko ko pare oy. Okay ganso tre.
Kulay verde yan oh. Ah, kulay blue.
Ganyan talaga yan, asul yan. Pag, ano?
Oh, muputi tapos mudilaw.
Oh, bantay kay iwas lik yan dire.
Kaya,
Bantay mo.
Oh, kulay puti na. Ayun oh.
Muputi na siya, mudilaw dayon.
Walang dilaw ano.
Oh.
Tayo magdilaw. <laughs> Kulay blue.
Oh, yan guys. Ang ano?
Buena mano.
unang, unang pasibad, guys.
<laughs> Unang pasibad. Ayun. Kuya Duming lang malakas. Ang unang pasibad.
Dalawa man dahil guys.
<laughs> Ano tama?
Dalawa ang tama guys, mata at saka
Mata at saka bunganga.
Ay, wala talagang kawala ano. Ayan at ba, dalawa nga, dalawa pala ang biwas na yun.
oh.
Kaya pala walang kawala yan ay.
Oh.
Dalawa pala ang gamit niya biwas, na mata, tapos nanguso.
Hindi na matanggal oh.
Okay. Okay guys.
Okay, okay.
That's it.
Itawid dito guys.
Nasa buwan pa niyo niya guys.
Ayun, nagdilaw na oh.
No.
Nagdilaw na. Kanina kulay blue, ngayon nagdilaw na oh. Yan ang labarang. Bakit yan dinudubli?
Ito yung pinakaguma niya.
Ah, ito yung ginamit.
Kung napapansin niyo yung ibang buya may guma.
Ah. So may guma no. Yan ay pinakang guma.
Ito ay walang guma.
Alin ba mas uh, mura, yung guma o yung ganyan lubid?
Maganda yung guma.
Mas matibay yun. Pero sa presyo,
Yung mahal ang lubid.
mas mahal ang lubid. Yan pala yung pinakang guma no. Pero mas matibay talaga yung guma no.
Uh, kasi hindi mo basta-basta maiiwan tubig. Pag ninanakaw ang buya, hindi mo basta-basta maiiwan tubig.
Kuya Makoy lang malakas. Pumila. Oh, kaya mga katropa, at nagagawa ng parol si <laughs> si Maestro, ayun oh. <laughs> Ang star na eh, parol niya eh oh. <laughs> Eh mga tropa, Merry Christmas. Ayan o. <laughs> May parol, <laughs> may parol na. Ayan guys, ah, ayan yung bato. Ah, ilalagay dyan.
Tatalo mo na lang tayo dalawa.
Bago mag-araw.
Yan mga tropa, at buntot na lang ang kulang. May parol na. <laughs> Buntot na lang ang kulang.
Apat ang apat na kami sa unahan na sa ating nilawan doon.
Yan, ah, titinalian na nila yung bato. Ayan, si Bugart.
Nalakas ang kilig yan.
At saka si Warren.
Dito, hindi wala na pakalabangan. Naglayas na yung buya.
At ka, kay subi-subi.
Nakakali eh.
Wala na isa, hindi pa na nakalatan.
Hindi pa nakalatan, meeting na.
Ayun, tapos na ang parol. Bali, dalawang gana ito. Ano kuya? Ano? Ayan guys, uh, nagdodouble na sila rito. Ayan.
Hey guys. Kaloy. Hila ka ba? Hila, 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 hila.
Shoutout kay Vicente Puti. Ayan o.
At yan.
Yan, nagip ka na. Oh. Tutok na tutok na sa iyo. <laughs>
Balik, balik.
Ayun na.
Tama yan, tama yan, tama, tama yan.
Tama yan, tama yan.
Kapag ganun.
Tama yan.
Di dito tatama una, dapat dito una.
Dapat dito dito muna. Eh, Rod.
Mamaya! Aba! Aba! Aba ito ah! Aba naman ito, hindi natingin, nagkukampay!
Ay, sila na ito na una eh.
Paano ba ito mga ito?
Nagulong na eh. Tulak na po to.
Gulong na nila eh.
Eh, isa. Wala ko ba ito na sabi.
Oh, yeah, go, go!
Astrang ano?
Kawayan. Kawayan. Hayop na eh. Hindi na yung laptikan ko, inadala. Nandun ako nakaupo.
Sakto yan, di pa na yan eh. Ilan di pa na mayari rin. Yan, kamay ako dito.
Alpas!
Papatay tayo ni Busay.
Game.
Sabihan mo!
Yun! Pabol pa, pabol pa! Eh! Maglinis.